Kinumpirma na ni D I L G Secretary Mar Roxas na patay na ang teroristang si Zulkifli Bin Hir alias Marwan. Pero ang umusbong na ban ngayon na katanungan, kanino mapupunta ang aabot sa mahigit dalawang daang milyong pisong patong sa kanyang ulo? May news to go si Maki Pulido.
Limang milyong dolyar o tinatayang two hundred fifteen million pesos ang patong ng Federal Bureau of Investigation o F B I sa ulo ng teroristang si Marwan. Mapupunta dapat ang pabuya sa sinumang makakapagbigay ng impormasyong mauuwi sa pagdakip sa terorista. Hindi kasama sa pwedeng makakuha ng reward ang mga pulis at sundalo kahit sila pa ang nakapatay kay Marwan. Sino nga ba ang makakakuha ng limang milyong dolyar na reward? Ayon sa source ng G M A News, ang nagturo sa Special Action Force sa kinaroroonan ni Marwan ay dalawang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front. Nang ilunsad ng P N P Special Action Force ang Oplan Exodus na bahagi ng Oplan Wolverine para tugisin sina Marwan at Basit Usman, kasama na raw ng Seaborne Special Action Force ang dalawang M I L F. Ayon pa sa source ng G M A News, ang dalawang M I L F na ito ang nagturo sa eksaktong lokasyon ni Marwan. Nakauniporme rin daw ng S A F ang dalawa. Nakaligtas ang dalawang impormanteng M I L F sa madugong operasyon at ngayon nakatago na sa isang safe house. P N P Intelligence Group ang handler ng dalawang M I L F na nirecruit nito lamang Enero. Nang malaman daw ni suspended P N P Chief Alan Purisima ang tungkol sa dalawang M I L F, sinabihan na niya si Chief Superintendent Getulio Napeñas na kausapin si Senior Superintendent Fernando Mendez, ang direktor ng P N P Intelligence Group. Doon na raw sinimulang ikasa ang Oplan Exodus. Kasunod nito ang ibinigay na briefing ni Purisima, Napeñas at Mendez kay Pangulong Aquino sa Bahay Pangarap sa Malacañang noong January nine. Tinanong si O I C P N P Chief Leonardo Espina kung sino ang makakatanggap ng five million dollar reward. Pero ang sabi nito, ang Amerika ang makakasagot nito dahil sa kanila manggagaling ang reward. Ang Amerika rin daw ang magdedesisyon kung payag itong sa mga kaanak na lang ng apatnapu't apat na S A F Commando mapunta ang five million dollar reward money.
Gentlemen, magandang tanghali po sa inyong lahat. Surrounded. It is after the battle
Maki Pulido, G M A News.
where